Good morning guys! Nandito ako muli sa Aling Nene's Pond. At this time, nagja-jaguar hunt ako. So far, may huli na tayo. Ayan, kahit malalim ang tubig ay lumusong tayo para mahuli natin yung mga malalaking jaguar. So ngayon, nandito po ako sa bandang dulo. Ay, at papakita ko sa inyo kung ano itsura ngayon ng pond. Okay guys, ayan, ayun po yung bungad. Ayan, isusum ko para makita ninyo. Ayun po, ayun, yung may kulay asul na kubo. Yan po ang bungad ng pond. At ito po yung nilakad natin. Ayan ang pavilion. Bungad lang po yan. Ayan, ayan po ang nilakad natin. Ayan. Ayan po ang pilapil. Ayan, lubog po pilapil. Gawa ng pag-ulan kahapon. Kaya ngayon, eto po, papakita ko sa inyo kung nasan ako ngayon. Nandito ako sa dulo. Yung dating pinuntahan ko na maraming puno. Ayan po. Galing na ako ron sa dulo. Ayan ho ang daanan. Ayan. Lusong ho ako. Ayan, lusong na naman. Hindi ko na malaman kung ilang beses na ako lumulusong. Ayan po, daanan ko. Ayun, papunta po ron. Sa kabila. Ayun. Ayun ho yung pilapil. Ayan, puro lusong ho ginawa ko. Ayan, para tayo makapag-fishing lang dito sa dulo. Ayan, so far, meron na tayong huli. At magugulat kayo sa huli ko. Teka, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan o, huli natin. Ayan, makagat to ang jaguar ngayon. Eh, di ko alam kung ilang kilo na ito. Ayan, may mga malalaki na tayong nahuli. Ayan, marami pa ho akong nirelease. Gawa ng maliliit pa yung size ng iba. So ayan yung mga nasa lalagyan ko, mga good size na ho yan at malalaki na yan. Ayan, ang gamit natin ito, sa taas. Ayan, tingnan nyo ako. Ayan, nakalusong ho ako. Ayan. Ayan, naka-jogging pants ho ako, naglilista lang ako. Ito ho gamit natin. Ayan, yung ating pamingwit. At yung gamit natin na artificial na lure. Ayan. Ayan po gamit ko. Ayan, very effective po. Yan po ibigay lamang sa atin na isa nating kasamahan sa admin. Boss Bochog Anglers. Ayan, piniltest ko na. Itong yung binigay sa akin na lure at very effective. Ayan, yung isang binigay mo sa akin, hindi ko pa na-fieldtest. Mamaya siguro baka testingin ko, okay? Alright, ayan, meanwhile, pabalik na po ako ron.
Ayan, pabalik na ho ako doon sa may naglalakad na yon. At mamaya, i-update ko uli kayo kung makakarami pa tayo. So far, eto po huli natin. Ayan. Ayan o, mga buhay pa ho lahat yan. Ayan, makagat ang jaguar ngayon, natiyempuhan natin. Ayan, sana makarami pa tayo para makapagbigay tayo sa iba nating mga kapatid na anglers na wala pang mga nahuhuli. Ayan, meron po tayong mga kasama dyan. Eh, teka, teka, close up ko para makita ninyo. Ayan o, ayan, mga kasama nating mga anglers. Ayan, nandun lang sila sa bungad. Ayan, ayaw nilang lumusong. Ayan, tayo po, lumusong tayo. Ayan, para masolo natin tong spot dito. Ayan. So, mamaya po. Ayan, magbabalik po inyong lingkod. At lulusong lang ako pabalik muli habang nagtataw-taw. At sana makarami pa tayo. Alright? Okay guys, last time nandun tayo sa kabilang side. Ngayon nandito na tayo sa kabilang side ng pond. Ito po yung limang kubo. Ayan po yan. Yan ang limang kubo. Dulo na po yan. At ang kaduluduluhan po niyan, ayan, yung may mga pader na yan. Ayan. Yan po ang kaduluduluhan ng Aling Nene's Pond. Ayan, meron tayong mga kasamang mga angler dito na nagsilusong din. Ayun, nandun sila sa dulong kubo. Doon sila nakapwesto. Ayan, baharin po dito. Ayan po, oh. Ayan po ang aking paa. Ayan. Nakalusong din po ako. Ayan, dito ho ako na madalas nakakahuli ng malalaking jaguar. Ayan, nilusong ho natin. At baka tayo makachamba. Ayan, so far ayan ho yung mga huli natin. Ayan. Nadagdagan ho ng 2 piraso. So mamaya, pagbalik ko naman dun sa bungad, ia-update ko uli kayo. Okay? Ayan, meanwhile, mahaba-haba itong tatahakin ko. Dahil ang layo po. Ayan, nakikita nyo yung kulay puting bahay na yan. Ayan, ayan. Ayan, yan po, kahilera po halos ng pavilion yan. Ayun po ang pavilion. Ayan, hindi na matanaw. Ayan, natakpan na. Ayun, nandun pala. Sa kabilang side doon. Ayan, yan ho lalakarin natin mula dito sa dulo, papunta doon sa bungad. So mamaya po uli, i-update ko kayo kung nadagdagan pa yung mga huli natin. Okay?
那是哪些？哦，那高头要二些。没洗了。没洗了。那我来改个洗吧，搞点这。
Ayan no, daing sasakyan, daing motor. Ayan. Okay guys, ayan, nandito na tayo sa may pavilion. Ayan, at tayo po ay tapos nang mag-fishing. At medyo tumumal na kagat ng jaguar. Ayan, may mga kasama tayong mga anglers. Ayan po, ayan. Ayan, ito po ang pavilion. Ayan. Ayan to, ayan. Ayan, ayan no ang pavilion. At ayun po ang CR. Ayun, sa gilid. Yung kulay green. Okay. Ayan, yung nahuli natin nandun. Yung iba pong mga katamtaman ng size, ayan, binigay na lamang natin dun sa mga kapatid nating mga anglers, sa mga katropa. Ayan, ayun yung huli ko, nandun, nakababad sa tubig. Alright. Ayan, mataas pong muli tubig, gawa ng pagkakaulan kahapon. Kaya apaw na naman ng mga pilapil, ang pilapil. Alright, I hope nag-enjoy kayo. Ayan, sa ating fishing ngayong araw ng Sunday dito sa Aling Nene's Pond. At swerte naman tayo at nakahuli tayo ng mga jaguar. Yun nga lang, lusong tayo uli. Okay, hanggang sa susunod po. Ayan, magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang mga video. Alright, ayan, ingat po tayong lahat. And thank you for watching guys. Okay, bye!